We are heading to Bukal Falls. Third destination. Yan na, may energy pa? Ha? Ang importante nakalaag man na yung mga gamit. Uy, madulas. So medyo matarik pababa. So ayan guys. Pababa tayo sa Bukal Falls. Mahal, medyo madulas ha. Ay, nakasandugo ko naman. Panalo tong lakad na to. Sulit. Naririnig niyo ba yun guys? Wow! Ang lamig! <laughs> Ang lamig dito. Ayan. Yan guys, medyo may katarikan pababa. Pero okay lang. Ganda oh. Uy. Malawak dito sa mga railings. Meron naman hawakan. Nakapantalon pa tayo. Dahil nagmotor tayo. So papunta dito kailangan mo magmotor. So ayun na siya. Ang aking habibi, hirap na hirap. One step, one step at a time. 1, 2, oh. <laughs> Char. Char lang. Ayan naman kasi guys, yun naman yan oh. Matarik naman ng puno. Yun oh. Woohoo. Yun. Hey, good. Kahit parang kunti na lang yung smile natin. <laughs> Ang laki. Oh. Straight. Yun. May mga pugadlawin sa taas.
Hirap siya. <laughs> Ako antok na. Dami ko ng eye bags. 24 oras gising si Maps. Ganun talaga pag sa lagan. Daming energy. Mamaya, black da. Ulit puntahan itong lugar na ito guys, pero hindi na siya senior friendly. Sa bata, medyo hindi na rin. Siguro 7 years old pataas. Kaya niya nang umakyat. Wow! Wow, ano yan?
Buko.
<laughs>
<laughs>